Ay, po na yun. Nagkimas in George. Ito kakabsat, na-boiled na natin to ha. So malambot na yan. Tapos natanggal na rin yung amoy niya.
Eh, yun oh. Kain na po tayo kakabsat. Nagluto po tayo ng diningdeng na labong na may saluyot with inihaw na bangus. Oh, kain na tayo. Kimas and George. Dasal muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Sarap ng ulam natin, no? Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ayan, pinatong ko na yung bangus kakabsat dito sa ulam natin. Higop muna tayo habang mainit. Opo na yun. Nagkimas in George. Siyempre, ito yung pangpasarap kakabsat. Bagoong kalamansi. May sili. Sarap to. Labong na may saluyot. Inabraw. Diningding, parehas din yung kakabsat. Hmm, unang subo para sa inyo kakabsat. Oh. Sausaw natin dito. Hmm. Panalo. Ay, abo. Oh. Ah, siyempre, my favorite, ulo. Mm-hmm. Grabe, ang taba, oh. Mm. Ang gimas. Hmm? Hmm?
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.